Sa, Bren?
Pila imong gusto nga tip para sa imong anak mag-graduate college?
Apat yung anak.
Ah, di na lang dete, pati ay.
Ito po si Ate Merlin.
Ikaw.
She is 37 years old, balo po, at meron siyang apat na anak.
Surya TV.
Yung eldest niya is college.
Ginoo ko nakahilag si Ate.
Ala.
Well, coffee.
Pila imong gusto nga tip?
Scott State.
Pila lagi?
Wala bahala ko.
Ah, dili lagi sa ikaw.
Dai, ABCD, dai. Dai.
A, 300. B, 500. C, 800.
1,000.
D, 1,000.
Ay, magilak, te.
Kaya dyan, baga kag <laughs> Ang laging sinasabi sa amin, once pinapili ka, pumili ka, hindi pwedeng both, all of the above, or all.
Oh, dapat pili kay piliin niya, pili gani. Sige na, te, asa ka te, A, B, C, or D?
Sa?
D daw siya.
D?
D, all of the above.
D? Saan ang D?
Hello.
Ha? Kusga, sa baka na dili
Kusga ba?
Kusga ba gayon?
Pila?
Pila?
1,000.
Dahil dyan, salamat ka kay Sir Frank.
Yay!
Thank you, Sir Frank. Pass.
Thank you, Sir Frank.
Thank you, Sir Frank.
Yay!
Wala ba Sir Frank diri? Ah, may Sir Frank di ay. Wala ka Sir Frank?
Sige kasi sa US te, Sir Frank.
Ah, dahil dyan, 1,000 ang pinili mo. Ito yun! 1,000!
Sa.
Ah! Kaya ka, Sir Frank. Masalamat kay Sir Frank. Nag-chat sa kuha karon.
Thank you, sir.
From US.
Thank you, Sir Frank.
Sabay-sabay tayo, mag!
It's a prank!
Joke naman, gulo. Babae, ba na mo karon? Joke ra, iman ba tani ka?
Ala, ala, ala.
Ate.
Ay, lagi ni.
Para Ate Marlene.
Ay, bawal ka nagluto ka. Ah, basta na kayo. Wala pa na ba mi?
Wala, te.
Ate Marlene.
Ate Marlene.
Thank you.
Marlene mo yung ngalan. Yay!
Ay, sa, naghila ka.
Oo.
Simple crying.
Pinili ikaw magpapaswerte sa amin karon.
Yes. Sige na to, doon na ito pansit. Wala na, wala pansit. Wala pa gani na nakuha ang cabbage.
Nangurog na yata.
Nakuha na. Ambi na lang, bi. Kaya sa mo masulti kay Brenda, te.
Thank you. Wala ko ka-expect no mga mabot mo diri sa Davao.
Ah. Hilak lang gamay lang.
Ako nga na blessing.
<laughs> Balik na mo, dili ko katingin.
Ala, nakadilak siya ay. Wala pa gagawin na-expect lata yung pansit.
Ay, salamat kayo.
<laughs>
Nalata na ko pansit.
Go, Ate Marlene!
Thank you, ma'am.
Welcome.
Duha ka sa dala natin ha.
Ay, sa dalawa din.
Ay, namin dalawa, te.
Ayun na, eh.
Mao gani, ayun na, eh.
Ako.
Ayun na.
Wala akong sabaw.
Ma.
Bantay din na lagi karon yabog na ako sa inyo.